Nagrereklamo na dahil sa umaalingasaw na amoy ng tumagas na diesel mula sa lumubog na barko malapit sa pampang ang mga residente sa Bataan. Live mula sa Mariveles, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, kumusta ang sitwasyon dyan at wala na ba talagang tagas yung lumubog na barko?
Cheryl, tiniyak nga ng Philippine Coast Guard na selyado na ang lahat ng valve noong MTKR Jason Bradley. So ibig sabihin niyan, Cheryl, ay kontrolado na raw nila ang oil leak dito nga sa baybayin na sakop ng Barangay Mount View sa Mariveles, Bataan. Tanaw pa sa baybayin ng Barangay Mountain View sa Mariveles, Bataan ang dulong bahagi ng MTKR Jason Bradley. Nasa kalahating kilometro lang mula sa pampang ng naturang barangay ang Ground Zero. Ayon sa Philippine Coast Guard, lumubog ang barko nitong Martes. Nakita pa mismo ang insidente ng mangingisdang si Cardo.
Kala namin bangka na lumubog. Tapos yung paglaot namin ng Huwebes ng madaling araw, si dinaanan namin ng mga kasama ko, barko pala.
May nakita rin daw silang pagtagas ng diesel.
Magkikintabing dagat na yan. Paglaot namin, kaya nga hindi kami makaarya dyan eh. Mapangisda.
Bukod sa banta sa hanap buhay ng mga mangingisda, iniinda rin ng mga residente ang masangsang na amoy na galing sa dagat.
Napansin na lang po namin, nung Biyernes po ng umaga, nangangamoy na po ng gasolina. Kapag namimili po kami ng isda, meron po amoy gasolina.
Pero kahit may oil spill, tuloy pa rin sa pangingisda ang ilang residente. Mula sa dagat, rekta na nila itong iniihaw sa pangpang.
Siyempre po, natatakot po. Unang-una po, siyempre, yun lang naman po yung kaya bilhin ng mga mahihirap. Nakagaya ko.
Ayon naman sa Philippine Coast Guard, naisara nila ang pinanggagalingan ng oil leak mula sa MTKR Jason Bradley. 5,500 liters na diesel daw ang laman ng barko na galing Navotas. Tumaob umano ito dahil sa lakas ng ulan at hangin dala ni Super Typhoon Carina.
Empty na yung kanyang cargo with diesel. So yun na lang yung aming pinagtutuunan ng pansin. The mere fact na diesel din siya, madali din siya ma-dissipate or mag-evaporate.
Cheryl, sinabi nga ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon kahapon sa News 5 na by physical view or plain view dito sa kanilang pag-iinspeksyon sa tubig ng Pampanga, Bataan at maging ng Bulacan ay mukha namang ligtas daw yung pagkain ng mga isda. Pero hanggang sa ngayon ay hinihintay pa nila yung water sensory test result para makumpirma nga kung ligtas nga bang kainin ang mga ito. Pero nang maglibot-libot tayo dito sa coastal community ng Mountain View ay sinabi nila na ngayong araw ay wala na silang naaamoy na ganong kasangsang na amoy ng langis at maging yung pagkain ng isda ay direkta na nga nilang kinain. So overnight, tinignan nila ay wala naman nangyari na masama o hindi naman din nag-alburuto yung kanilang mga sikmura. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.